Um, si Flor is our student, uh, but let me ask first, how old are you, Flor?
seventy-six.
Yeah. So, Flor inspired many of us. No, kami ako, si Miss Juby, mga kasama namin na mga inchik na mga tumitingin sa camera. No, si Ero doon sa camera. No, they, they really, uh, we are all inspired by your effort and uh, dedication. No? No, so, hindi siya nadalian, ha? May mga exercises na hindi niya nakayanan. But she's there. Hindi siya nag-give up. Despite she's seventy-six years old. So, di ba? Tayo, konting hirap lang, ang bata-bata natin, maayaw na kaagad. Ay, ang hirap, ayaw ko ng hirap. Di ba? So, but that's why, because of your inspiration to us, we would like to recognize and give you something. So, uh, we, we just want you to know na we appreciate. Medyo heavy, but kumain mo ako na ito. Thank you.
Paki-assist na lang as.
May remote control na kotse.
Yes.
Thank you. Thank you for your
Sir, baka lang gusto sabihin.
I just want, sa akala ko yung, I just want to say prayer. Pwede pong samahan niyo ako sa panalangin. Amen. Can we bow down our head? Niyo ako sa panalangin. Amen. Can we bow down our head? Alam po ang maibabalik natin sa Panginoon, sa kanyang kabutihan sa ating buhay. Panginoong Diyos, salamat po. Ang iyong matay nakatunghay sa puso, isip ng bawat isang narito. Binigyan mo kami ng kalakasan upang mapagtagumpayan ang journey ng aming buhay. Hayaan mo, Diyos, sa mga sandaling ito'y ay handog namin sa iyo ang aming buhay. Maging pagpapala po kami sa aming mga minamahal sa buhay. Ang karunungan na aming natanggap sa LexComputer ay tunay na isang pagpapala. Pinadali mo sa aming mga professor, sa mahal namin, Sir Franz Lee. Salamat po sa kanilang buhay. Maraming maraming salamat. Alam ko, ito'y isang matagumpay, no, na kagalakan sa puso at isip ng bawat isa. At hayaan mo na sa aming paglalakbay, habang ikaw ay aming hinihintay, malugod ka sa buhay ng bawat isa. Maraming maraming patuloy, Lord. Nagabayan mo kami sa pag-aalaga sa aming mga mahal sa buhay, sa lahat po ng aming mga employer na daluyan mo ng pagpapala, pagpalain mo po sila. Pagpalain mo po ang aming mga kaibigan, ang aming mga mahal sa buhay. Pagpapala po ang higit naming nais para po sa aming buhay. Maraming maraming salamat o Diyos. Into your hands I entrust these graduates, O God, to our professor, Sir Franz and Ma'am Julie.
Thank you, Lord, at sa LexComputer Service na naging daluyan ng pagpapala sa bawat isa sa atin. To you all the glory, honor, and thanksgiving. In Jesus' name.
Amen. Thank you.